Magandang hapon, Mechelle. Naku, mukhang tayo naman dalawa magtitipon ngayong araw.
Oo nga, Elyca. Magandang hapon din sa'yo.
Hayaan na natin at mukhang importante naman ang gagawin nila. Ah, nga pala, gusto ko sana magdagdag ng impormasyon sa ating talumpati para sa ating isasagawang seminar sa darating na Lunes.
Sige lang, maigi yan para mas marami ang ating ibabahagi sa mga tagapakinig.
Siya nga pala, alam mo ba kung bakit mahalaga ang ating wikang pambansa sa ating pagpapatibay bilang mga Pilipino?
Hmm, oo, Elyca, ang wikang pambansa ay hindi lang basta lingwahe. Ito rin ay naglalaman ng ating kasaysayan, kultura, at, pagpa- ang, at pagpapakilanlan bilang mga Pilipino.
Tama ka. Tunay ang napakahalaga ng wika sa atin bilang mamamayan ng bansa.
Oo, at alam mo ba noong nineteen thirty-five, sa pamumuno ni Pangulong Manuel L. Quezon, ipinatupad ang Batas Commonwealth bilang one eighty-four o mas kilala bilang wikang pambansa na nagtakda ng paggamit ng wikang Pilipino bilang opisyal na wika ng Pilipinas. Dito nagsimula ang pagtibay ng ating wikang pambansa.
Tunay yan, Mechelle. Base sa aking natutunan mula sa ating klase, ang wikang Filipino ay binubuo ng mga salitang mula sa iba't ibang wika sa Pilipinas. Kaya't ito ay nagiging tulay upang magkaroon ng pagkakaisa at pag-unawa ang mga Filipino mula sa iba't ibang rehiyon.
Tama ka, Elyca. Isa pang trivia. Pilipino ang tawag sa unang pambansang wika ng Pilipinas. Sa, sa kasalukuyan naman ay napalitan ito ng letrang F, kung kaya't Filipino na ang tawag sa ating wikang pambansa. Gayunpaman, marami pa rin nalilito sa kaibahan ng Filipino at Pilipino.
Talaga? Napaka-interesting naman yan, Mechelle. Kaya't mahalaga na patuloy nating pagyamanin at pahalagahan ang ating wikang pambansa upang hindi lamang mapanatili ang ating pagkakakilanlan bilang mga Pilipino, kundi upang patuloy ding mapalakas ang ating pagkakaisa bilang isang bansa.
Tama ka, Elyca. Sa pamamagitan ng pagmamahal at pagsulong sa ating wikang pambansa, sa patuloy natin maipapakita ang ating pagiging Pilipino at ang ating pagmamalasakit sa ating bayan.
O sige, maraming salamat sa mga trivia na ibinahagi mo ngayon sa akin at sa ating manonood.
Walang anuman, o siya, gagawin ko na ang aking parte para sa ating talumpati.
O siya, ako rin. Paalam!
Paalam!